Magandang araw, ako si Ari. At mag-ingat kayo dahil ngayon matinding dagok ang ibinigay ng Israel sa estruktura ng pamunuan ng Hezbollah sa Lebanon. Muli, kung titingnan mo ang mga tradisyonal na balita, mababasa mo na inatake ng Israel ang isang gusali sa Beirut at winasak ang isang lagusan sa Gaza. Simple lang, mga walang laman na headline, walang kahit anong konteksto. Pero may isang detalye, isang mahalagang pangalan sa ulat ng intelihensiya na ngayon lang lumabas pagkatapos mismo ng operasyon at nag-uugnay sa nangyari nitong linggo dito sa Lebanon sa mga pangyayari ilang dekada na ang nakalipas sa Yemen at Syria. Tinalakay natin ang operasyon ng Puwersa ng Depensa ng Israel na tinawag nilang Operasyon Black Friday, isang pangalan na may ironya. Maniwala ka, para sa mga namumuno sa terorismo sa Gitnang Silangan, libre ang diskwento. Pero hindi lang ito ang lahat. Habang nangyayari ito sa Beirut, sa Timog, sa Rafah, sa Gaza Strip, may natuklasan na mahirap paniwalaan. Gusto kong bigyan mo ako ng pansin dahil sangkot dito ang mga bansang nagkakaisa. Nahanap nila ang lugar kung saan ikinulong ang isa sa mga dinukot na ibinalik na patay ilang araw na ang nakakaraan. Pag-uusapan natin mamaya ang nakakagalit na balitang ito, pero una, pupunta muna tayo sa Hilaga, sa Lebanon. Ngayong araw ng linggo, sa gitna mismo ng Dahie, sa liwanag ng araw, sa tinatawag na hindi matitinag na kuta ng Hezbollah sa Beirut, isang missile ng Israel ang tumama sa isang partikular na apartment. Hindi nila pinabagsak ang gusali, hindi nila winasak ang buong kalsada. Isa itong tinatawag na domiciliary visit. Ang target ay Tam Ali Tabatabai, kilala rin bilang Abu Ali. At ngayon, siguro nagtatanong kayo, Ari, sino ba ang taong ito? At bakit siya mahalaga? Si Tabatabai ay hindi ordinaryong komandante. Siya ang hepe ng Estado Mayor ng Hezbollah. Ang taong ito ay parang royalty ng terorismo, anak ng inang Lebanese at amang Iranian. Siya ang dugong nag-uugnay sa Tehran at Beirut. Pinag-uusapan natin dito ang taong namuno sa Puwersa Radwan, ang elite unit na dinisenyo para salakayin ang hilaga ng Israel. Sa katunayan, ayon sa Alma Center, siya ang responsable sa operatibong plano ng pagsalakay sa Galilea. Ang planong iyon, salamat sa Diyos at Foreign Direct Investment, ay hindi natuloy. Noong ikapito ng Oktubre, kasabay ng mga nangyari noong panahong iyon, noong dalawang libo at dalawampu't tatlo mula sa Hamas sa Israel. Pero may isang detalye na kadalasan ay hindi napapansin ng karamihan at nagpapaliwanag sa laki ng dagok na ito. Pakicheck ang detalye na ito. Noong dalawang libo at labing-anim nag-alok ang Estados Unidos ng limang milyong dolyar na gantimpala para sa impormasyon tungkol sa lalaking ito.
Bakit? Eh kasi si Abu Ali ay hindi nanatili. Bakit hindi sa Lebanon? Ipinadala siya sa Yemen para sanayin ang mga Houthi. Partikular para sa lahat ng may kinalaman sa pagsabotahe ng mga barkong dumadaan mismo sa mahalagang rutang pandagat na ito, kung saan sinasabotahe ng mga Houthi ang pagdaan ng mga barkong Amerikano. Ipinadala rin siya sa Syria para iligtas ang rehimen ni Assad. Siya ang arkitekto ng tinatawag na pag-export ng rebolusyon. Kung saan kailangan ng Iran ng apoy, pinapadala nila roon si Abu Ali kasama ang mga posporo. Nakaligtas siya sa isang tangkang pagpatay sampung taon na ang nakalipas sa Syria. Inakala siyang patay na sa Yemen noong dalawang libo at dalawampu't dalawa, pero sa wakas ngayong araw, natapos na ang kanyang swerte. Alam ko kung ano iniisip ng marami sa inyo at kung di ko ito linawin, tiyak na isusulat nyo sa komento. Ari, hindi ba't dapat may tigil putukan sa pagitan ng Hezbollah at Israel? Di ba sila pumirma ng kasunduang sinuportahan ng United States noong isang taon? Bueno, malinaw na isang ganap na makatuwirang tanong yan at ang sagot dyan ang siyang naglalarawan ng bagong doktrina ng Israel. Oo, may kasunduan at sabi ng Hezbollah sinusunod nila, pero iba ang aktwal na nangyayari. Ang realidad sa aktwal na sitwasyon ay desperadong sinusubukan ng Hezbollah na mag-armas muli at muling buuin ang kanilang infrastruktura sa hangganan ng Israel. Naidokumento na natin ito mismo sa channel na ito, sa ilang mga episode. Ipinakita ko sa iyo ang iba't ibang mga operasyon ng Foreign Direct Investment sa Timog Lebanon kung saan may mga natuklasan sila. Mga lagusan, infrastruktura, mga bodega ng armas, sa madaling salita, lahat ng nadismantel ng Foreign Direct Investment. Lahat ng pagtatangka ng Hezbollah na mag-armas muli at malinaw naman, maghanda para sa isang hinaharap na pag-atake laban sa Israel. At narito ang susi, hindi na containment ang laro ng Israel. Isang opisyal ng seguridad ang nagbunyag ng mahalagang impormasyon tungkol sa operasyon dito sa isang Israeli na media. Isang oras lang ang lumipas mula nang dumating ang ulat ng intelihensiya hanggang sa tumama ang misil sa bintana ni Tabatabai, anim na pung minuto lang. Napakasensitibo at napakatumpak ng intelihensiya, kaya kinailangan ng Israel na kumilos agad. Walang oras abisuhan ang mga Amerikano ayon sa protokol. At alam kong marami ang magtatanong, kailangan bang abisuhan ang mga Amerikano? Siyempre, gumagana ang lahat ng ito ayon sa mga protokol na nauunawaan na may nakatakdang protokol ng tigil putukan sa pagitan ng Israel at Hezbollah. Ang usapan dito ay naabisuhan ang mga Amerikano habang isinasagawa ang operasyon. Dahil ang pagkakataon ay ilang minuto lang ang binigay. Sinusulit agad ng Israel ang ganitong mga pagkakataon at hindi sila nagdadalawang isip magsagawa ng ganitong operasyon. Ang politika, kung gayon, ay may Ayon sa opisyal, may lohika ang pagpapatupad ng Israel. Kapag nilabag ang kasunduan o nag-armas uli, umaatake ang Israel. Kahit saan, kahit kailan. Sa kanilang panig, nagsalita na rin ang Hezbollah tungkol sa pag-atake ngayong araw. Si Mahmoud Komati, pangalawang pangulo ng Konsehong Pampulitika ng Hezbollah, ay nagbigay ng pahayag ilang sandali lang ang nakalipas. Binanggit niya ang mga salitang ito. Para sa Siyonista, aksaya lang ito ng oras. Bilang hukbo, bayan at kilusan ng paglaban, nakatuon kami na pigilan ang pananalakay. Ang pag-atake ngayong araw ay lumampas sa isang bagong pulang linya. Ang pamunuan ng Hezbollah ay sinusuri ang magiging tugon at sila lamang ang magpapasya. Sige, magmamasid pa rin tayo. Dito sa Israel, nagtaas na ng alarma ang media. Nagbibigay ng babala sa hilaga ng bansa, malapit sa hangganan ng Lebanon, para maging alerto sa posibleng pag-atake ng Hezbollah laban sa bahaging ito ng Israel. Kaya manatili tayong mapagmatyag at tutok sa pag-usbong ng lahat, lalo na't umiinit muli ang tensyon sa Hezbollah. At iwanan natin ang Beirut na may usok at bumaba tayo sa timog, sa Gaza, partikular sa Rafah. Bago iyon, nais ko munang magbigay ng mahalagang paanyaya. Gumawa ako ng bagong seksyon sa channel na parang mga mini dokumentaryo tungkol sa Hezbollah. Talagang magaganda ang mga ito. Ang mga regular na manonood ng channel na ito, sigurado akong ikaw ay nanonood ngayon, ay nasanay na sa mga balitang ibinibigay ko, tulad ng mga balitang ibinibigay ko ngayon. Maraming nanonood ng mga video na ito, pero malamang hindi kayo sanay sa ganitong uri ng serye. Maaaring iniisip ninyo ninyo na ito ay isang balita na hindi nagkaroon. Malaki ang epekto noon, kaya iniimbitahan ko kayong panoorin ang bagong format ng video na ito. Mga mini-dokumentaryo ito na nagpapaliwanag ng mga kahangahangang misyon ng Israel. Hindi mo dapat palampasin. Siguradong magiging kaakit-akit para sa inyo ang biswal na bahagi at ang pagkukwento. Sa dulo ng video na ito, makikita mo ang isang maliit na thumbnail kung saan naroon ang pinakahuling mini-dokumentaryo kung saan ikinuwento ko kung paano nailigtas ng puwersang espesyal ng Israel ang apat na dinukot sa Gaza. Dokumentaryong siguradong sulit panoorin. Mabibighani ka sa napakasopistikadong paraan ng operasyon ng intelihensiya ng Israel. Karapat dapat, syempre, na gawing buong pelikula. Sige, panoorin mo ang video. Kung nagustuhan mo, mag-comment ka at ipaalam mo sa akin. Dahil kung talagang makita kong nagugustuhan ninyo, ang gagawin ko ay maglalabas ako ng kahit isa kada linggo. Dalawang araw pa lang mula nang ilathala ko ang dokumentaryong Ang Misyon ng Pagpapakamatay ng Israel. Apat na bihag at isang bayani ang bumagsak sa liwanag ng araw. Ikinuwento ko ang buong istorya kung paano sila nakapasok sa gitna ng Gaza sa liwanag ng araw. Panoorin mo at sabihin ang opinyon mo. Kapag may batang sumigaw o gwardiyang nakakita ng baril, mamamatay sila.
Sige, pumunta tayo sa timog ng Israel. Dahil kung ang nangyayari sa Hilaga ay katarungan, ang nangyayari sa timog ay isang rebelasyon na dapat ikahiya ng buong mundo. Sa mga nakaraang araw, inilantad ng Foreign Direct Investment ang isa sa pinakamalalaking lagusan na natagpuan kailanman sa buong Gaza. Sigurado akong iniisip mo rin tulad ko at ngayon ay lumalabas ang tanong. Pero kung dalawang taon nang dinidismantle ng Israel ang lahat ng lagusan sa Gaza, paano nangyari ito? Kaya nakahanap na naman sila ng isa pa? Sige, tama naman yon. Pero mag-isip ka muna sandali. Ang lagusan, kahit gaano kahaba, ay may iilang pasukan at labasan lang at hindi hihigit sa isa't kalahating metrong lapad. Itong mga pasukan at labasan na ito at tusong ginawa ay hindi niya kailanman naitago ng maayos noong panahon niya. Kaya ang tanging paraan para matagpuan ang isang lagusan ay literal na matisod mo ito. Makita mo ang mga pasukan at labasan nito. Maliban na lang kung mababaw ang mga ito o hindi ganoon kalalim ang mga lagusan. May teknolohiya ang Israel para mapag-aralan ang lupa hanggang lima o anim na metro sa ilalim ng lupa, pero sa kasong ito ay iba. Gusto kong maisip ninyo ito. Pitong kilometro ang haba at humigit kumulang dalawampu't lima metro ang lalim. Literal na isang napakalaking lagusan na may walong taguan at iba't ibang uri ng mga silid. Para magkaroon kayo ng ideya, ang pitong kilometro ay halos katumbas ng pagtawid sa buong sentro ng isang lungsod na kabisera. Literal, ito ay isang lungsod sa ilalim ng isang lungsod. Pero ang masakit ay hindi ang inhinyeriya at ang bilyon-bilyong dolyar na kailanman ay hindi ginastos sa lahat ng impraestrukturang ito ng takot. Ang mas masakit ay kung ano ang natagpuan nila sa loob. Sa ilalim ng complex na ito, natagpuan ng mga tropa ang mga forensic na ebidensya na ang mga doon itinago ang katawan ng tenyente. Si Adar Goldin na dinukot ng Hamas noong dalawang libo at labing apat na kamakailan lang ay ibinalik ng grupong terorista na patay na ilang araw na ang nakalipas bilang bahagi ng huling kasunduan sa pagitan ng Israel. Ayon sa forensic reports, may bakas din ng iba pang dinukot. Sa loob ng maraming taon, ang pamilya Goldin ay nakiusap, nagmakaawa at naglakbay pa sa United Nations para mamagitan at maibalik ang kanilang anak. Lumalabas na ang kanilang anak ay nasa ilalim ng mga paa ng mga dapat nagpoprotekta sa sibilyan. Dito pumapasok ang impormasyon na sumisira sa makataong naratibo ng Hamas. Saan dumadaan ang tunel na ito? Malinaw ang ulat ng militar. Siyempre, dahil napakahaba nito, pitong kilometro ang haba. Dumaan ito sa ilalim ng mga mosque, sa ilalim ng mga klinika, ng mga paaralan, ng mga daycare, at pakinggan mo ito, dumaan ito sa ilalim ng mga pasilidad ng U R W A. Yung mismong sa United Nations, ilang buwan na naming sinasabi ito.
Na ang ibig sabihin, ang international na imprastruktura sa Gaza ay imprastruktura ng Hamas. Paano ka makakagawa ng isang lagusan na dalawampu't lima metro ang lalim, na may kilometro ang haba sa ilalim ng isang paaralan, klinika at mga opisina ng United Nations? Nang walang makarinig sa mga excavator, paano mo itatago ang mga debris? Nang walang makapansin sa mga makina at mga taong gumagawa ng paghuhukay. Ito ay literal na imposibleng mangyari. Buo ang pakikipagsabwatan. Parang pelikula ang kasalukuyang sitwasyon sa lagusang iyon. Tandaan mo na may dalawang daang terorista ng Hamas na natrap sa ilalim ng lupa sa isa sa mga lagusan. Naibahagi ko na yan dati, pinag-uusapan pa rin natin ang parehong grupo na binabanggit ng marami nitong mga linggo. Ayon sa ulat, may dalawang daang teroristang natrap sa lugar. Ayon sa intelihensiya, nasa walumpu ang pangunahing grupo. Bagaman may ilang sources na nagsasabing isang daan at dalawampu. Mahirap matukoy ang eksaktong bilang nila. Ang sigurado ay nakabarikada sila ngayon sa tunnel na ito o sa megatunnel na ito na may pito kilometro na papaligiran at walang labasan. Tandaan ninyo na natagpuan ang tunnel sa panig ng Israel. Ibig sabihin, sa likod ng dilaw na linya kung saan may ganap na kontrol ang Israel. Lahat ng mga pasukan at labasan ng tunnel na ito ay nasa loob ng lugar na binabantayan ngayon ng Israel. Ilang araw na ang nakalipas, sinabi kong humiling ang grupong ito ng tagapamagitan para sa ligtas na daanan palabas. Gusto nilang payagan sila ng Israel na makalabas para sumuko at makapunta sa ibang lugar. Humiling pa nga sila na mailipat sila sa ibang mga bansa. Sige, dalawang taon na ang lumipas. Baka noon ay nakipagnegosasyon pa ang Israel. Pero ngayon, makikita mo na ang sagot sa nangyayari. Lima sa kanila ang nagtangkang sumilip kahapon para lumabas at agad silang napatay. Nasa sukdulan na ang Israel sa mga laro ng Hamas. Malinaw na sinabi ng Ministro ng Depensa na sawang-sawa na ang Israel sa pananahimik laban sa terorismo. Wala nang pasensya para sa dobleng laro. Ganun lang kasimple. Sa Hilagang Gaza, napatay kahapon si Ala Adade, pinuno ng supply na nagdadala ng armas mula kampo papunta sa mga batalyon. Sinubaybayan siya ng Israel gamit ang intelihensiya, drone at espiya, at sa tamang oras ay inalis siya. Kaya ito ay isang sistematikong pagbuwag mula sa general na may halagang lima milyong dolyar sa Beirut hanggang sa tagapaglogistic sa Rafah. Ang huling pagbasa ay ito. Ang Black Friday ng Israel ay hindi isang alok. Ito ay isang bayarin. Isang bayarin na naipon sa mahabang panahon ng kawalang parusa. Mga taon ng paglingon habang naghuhukay sila ng lagusan sa ilalim ng paaralan at pinapayagang maglakad ang mga general ng Iran sa Beirut.
Tapos na ang panahong iyon. Akala niya, iniisip niya, at inakala niyang ligtas siya sa isang taguang apartment sa Daye. Nagkamali ba siya? Kung iniisip ng mga terorista sa lagusan ng Rafah na ililigtas sila ng United Nations, nagkakamali rin sila. Hindi na nakadepende sa mga kasunduang pinirmahan sa Geneva o New York ang seguridad ng Israel. Nakasalalay ito sa tumpak na intelihensiya at sa kagustuhang kumilos sa mga sandaling ito na maaaring mangyari anumang oras. Pahintulutan ninyo akong magbigay ng isang napakahalagang paanyaya. Kung isa ka sa mga mahilig makinig ng espiritual na musika, musikang nagpapalakas ng kaluluwa habang nagbibihis, nagluluto, nag-eehersisyo, nagtatrabaho o pampalibang para mapuno muli ang espiritu. Inaanyayahan ko po kayong dumaan sa channel na Omora Music Omora na may dobleng M, Omora Music. Pagkatapos panoorin, bisitahin ang channel at mag-subscribe. Sigurado akong magugustuhan nyo ito. Kung pinahahalagahan nyo ang pagsusuring ito, huwag po kayong umalis nang hindi nag-iiwan ng like, mag-subscribe po kayo sa channel at i-activate ang kampanita. Kita-kits po tayo!